Great day, mabuhay, Kaboses! Kung minsan pakiramdam mo gusto mo na talagang sumuko, teka lang. Bago ka magdesisyon, tanungin mo muna sarili mo, bakit mo ba sinimulan to? Bakit mo ba pinasok to? Ano yung nakita mo noon na nagpa-excite sa'yo? Maybe nakita mo yung vision. Yung version ng sarili mong masaya, matagumpay, at may peace of mind. Yung ikaw na proud na proud ka sa sarili mo. Maybe na-inspire ka, maybe naramdaman mong posible pala, at naisip mo sa, bakit hindi ako? Kaboses, hindi mo sinimulan to ng basta-basta lang. May dahilan eh. May pinanggalingan yan. Maybe nagsimula kang magnegosyo, maybe pumasok ka sa bagong trabaho, maybe nag-abroad ka. Dahil kailangan-kailangan mo. Alam mo sa puso mo, hindi mo to ginagawa para lang sa sarili mo. Ginagawa mo to para sa pamilya mo, para sa future. At oo, maybe sawang-sawa ka na rin. Sawang-sawa ka na sa hirap, sa gutom, sa comparison, sa pagiging laging kulang, sa tuwing tumitingin ka sa social media. Puro resulta ng iba yung nakikita mo. Yung success, yung kotse, bahay, freedom. Pero yung proseso, hindi natin nakikita. Hindi natin nakikita yung pagod, rejection, luha, betrayal. Ang hirap, di ba? Kasi habang ikaw nagpupuyat, nagpapagod, umaasa, nagbibigay ng lahat, parang walang nangyayari. At minsan ang masakit pa, mismong pamilya mo ang magsasabing tumigil ka na. Pero hindi dahil ayaw nila sa'yo. Baka kasi mahal ka lang nila. Baka ayaw ka na nilang nakikitang nahihirapan. Pero sa puso mo, alam mong ginagawa mo to para rin sa kanila. Yung kahit ang bigat-bigat na. Kahit parang hindi ka na makahinga, pinipilit mo pa rin, nilalaban mo pa rin. Kasi iniisip mo, pag dumating yung breakthrough, isasama mo sila doon. At habang nilalaban mo lahat ng to, may mga taong akala mong kakampi, biglang lalayo. Yung mga tinulungan mo, mga sinamahan mo sa hirap, sila pa yung unang mawawala, tapos may maririnig ka pa, negative, toxic, naninira. Pero you know what's harder? You still have to forgive. Kasi hindi mo piniling maging bitter, pinili mong mag-move forward. Dumating ka sa point na sabi mo sa sarili mo, ako naman muna, at doon mo na-realize na kailangan mo rin palang mahalin yung sarili mo. Kasi kung hindi ikaw, sino pa? Sinimulan mong balikan lahat ng dahilan kung bakit ka nagsimula. At bigla mong naalala, ang ganda pala ng vision mo. Oo, malayo pa. Pero grabe, Kaboses, ang layo na rin ng narating mo. Ang dami mong nalampasan. Ang dami mong tinanggap na sakit na hindi mo pinakita. And yet, andito ka pa rin, tumatayo pa rin, lumalaban pa rin. Maybe ngayon, natutunan mo na rin i-appreciate sarili mo. Maybe ngayon, nakikita mo na rin yung growth mo, yung character mo, at alam mo na sa puso mo, worth it lahat kung negosyante ka.
OFW, empleyado, freelancer, student. Alam ko, meron kang pinapasan. May dahilan ka bakit ka nagpapakapagod, hindi lang para kumita, kundi para magbigay ng magandang buhay. And maybe ngayon, you finally found meaning in what you do. Maybe ngayon, alam mo na yung purpose mo. Maybe ngayon, you know you are serving others through your work. Alam mo, naiintindihan kita. Kasi napagdaanan ko rin yan. Yung mga araw na parang gusto mo na lang matulog ng matagal. Yung mga gabi na iyak ka ng iyak pero bukas kailangan mong ngumiti ulit. Pero ito ang gusto kong sabihin sa'yo. Kapag sobrang bigat na, kapag feeling mo sagad ka na, kapag feeling mo wala nang susunod na hakbang, ibig sabihin, sobrang lapit mo na, malapit mo nang marating yung vision mo, malapit mo nang mahawakan yung bunga ng lahat ng sakripisyo mo. So ngayon, tatanungin ulit kita, ngayon ka pa ba susuko?